Ayan mga ka-construction, nakakadalawa na kami. Ganun lang uh, kasimple magkabit ng R M D na ating shuttering. Ah, kailangan po mga ka-construction na uh, doble ingat. Hindi po bali, hindi po bali nga medyo mabagal ang uh, ating pagkilos o paggawa o pang-install ng ating R M D. Eh kailangan po eh ligtas tayo at uh, hindi tayo makakadisgrasya.
Ano
Hi, engineer. Yes, meron ka dyan yan?
Pare! Muna muna kayo. Object manos po tao ni Bring uh, one hari. Bari, bari, bari. Eh na sixteen millimeter, sixteen millimeter na drill bit. Bari, drill bit. Small, sixteen millimeter. Ayan mga ka-construction, ganyan po kadali o medyo madaling mahirap. Ayan. Ayan.
Ayan. Aywa. Ayan po. Dito po sa labas mga ka-construction. Ayan, kailangan po ah, lalagyan natin ng temporary lock na tie rod. Ayan. Ayan. Ayan po, lalagyan po na ngayon ng temporary tie rod sa labas para po ah, pag inalis po yung ating ah, chain o chain na blade natin, eh meron po nakaalalay. At tapos po lalagyan po ng tukod. Ayan, binababa na po, ayan o. Ayan. Ayan po yung ating ah, temporary na tie rod na nasa labas. Ayan. Para po ah, iwas sa buwal o iwas tanggal. Ayan. Hoy, sabit mo yung tayong uh, safety belt mo. Dapat nakasabit yung isa. Ayan.
Sabit mo, pinipicture ka na oh.
Ah, uh, ito po yung aming uh, mga kasama. Ito po mga taga ron sa amin to. Uh, pare-pares po kami mga taga-Tanawan. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan, oh. Ayan po yung ating uh, safety officer. Dalawa. Oh, ayan. Ayan po, may mga lock po yan. Ayan, oh, mga nakalock. Ah, ayan, pagka na, meron na pong tukod, ah, pwede na pong tanggalin yung ating ah, ayan, ating ah, mga temporary na tie rod na yan. Kasi po, meron na tayo nakalagay na tukod. Ayan. Ayan. Green uli yung taas ha, yung green, nakataas. Ayan.
Ay, bigyan mo ng bungo siya. May bungo na ba yun?
Ayan, sa adapter. At saka dalawang uh, te ayan. Bali tatlo niyan. Meron ito. Ayan po. Ayan po ang aming uh, dalawang uh, safety manager. Ayan. Ayan po ang aming safety manager. Ayan. Ayan po. Ayan po ang safety manager namin sa consultant. Ayan. Ayan. Aywa. Ayan po. <clears throat> Mababait naman po sila, mga safety natin dito. Isang safety manager at saka po isang safety uh, officer. Ayan. Ayan na po, inaangat po ang isang uh, panukod natin o shoring adapter. Ayan, yung ating pan-shoring. Ayan. Uh, ayan po ang ating shoring na tinatawag. Uh, gamit din po natin dyan ang uh, pinagdikit o pinagsamang uh, ating uh, soldier. Ayan.
Soldier o super slim, yan po ang mga tawag dyan. Ayan na po, yan po na nailalagay nga po ito. Yan, siya nga po pala mga ka-construction, itong uh, ating uh, uh, left and right. Ayan, ito po yung uh, ating left, itong green. Yan pong kulay orange, yan po ang right. Automatic po siya, isang left at isang right. Para po pagka mag-a-align tayo, eh, madali po siyang i-align. Ayan. Hmm. Ayan. Dahan-dahan lang para tayo ay iwas aksidente. Aywa. Hmm. Yan. Oh, mamaya mo na tanggal. Yun muna unahin. Ayan oh. Tingnan nyo lang oh. Tingnan nyo lang kung saan tumama yung ating adapter na yan.
Bilangin mo yung ano ya. Bilangin mo yung bungo, yung yung butas.
Ayan.
Hindi, hindi. Bilangin mo yung butas ng super six, huwag mo itapat.
Ayan, ma malapit ayan. Diyan lang. Ayan oh. Ayan po. Ah, ikakabit na ang ating uh, shoring. Ayan. Meron din po sa atin sa Pilipinas, yan ang tawag po dyan, meron eh ating tinatawag na turnbuckle. Eh yun naman po turnbuckle, nakasama na po doon yung tubo, nandun na po lahat. Eh ito po, pinapabricate pa to. Ayan. Ayan. Ito pong gamit po namin dito mga ka-construction ay uh, gamit ng lahat ng materyales na yan ay galing sa R M D, kampanya ng R M D. Ayan. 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 Ayan po. Yung ating pong uh, nakalagay sa taas, eh kailangan po pare-parehas na po. Kung uh, nakalagay po sa taas ay kulay green, eh puro green po sa taas para po pagka ating pipihitin, eh hindi po magkamali yung pipihit. Ayan. Hmm. Yung kamay nyo ha, yung kamay, baka maipit. Ayan. Yan po ang kalalabasan niyan, mga ka-construction. Ayan oh. Ayan. Ganyan po kami pagka nagbubuo ng ating uh, napakabigat at napakalaking shutter. Ayan. Hmm. Ayan po. Hmm. Hmm. Yan po mga ka, mga ka-construction, eh, kailangan po talaga, importante importante, nakaprepare na lahat ang ating gagamitin. Para kumbaga po, dadamputin na lang natin. Hindi yung kung kailangan pong, kung kailan kailangan at saka po hahanapin o saka tayo magpapabricate. Ayan. Yan po ang uh, bintahe ng aking uh, style sa pagtatrabaho. Kumbaga po, naka-prepare ng lahat. Ayan. Oh.
Ayan po ang ating uh, magiting at magilas na timekeeper. Ayan. Yung aking pong pamangkin na si Bernard Villanueva. Amstad! Aywa. Ito po yung ating uh, magisig. Oh, ayan. Oh. Medyo malungkot po siya kasi po wala pong ginagawa. <laughs>
Ginagawa, nakakatamad.
Ano? Ha? Ayan po, titingnan po natin kung letter B. Ayan, susunod po natin mga ka-construction. Ayan, letter P. Kailangan po, sunod-sunod po yan. Yung kung ano yung sinulat ko na to. Ako po kasi naka, nag-fabricate. Eh, ako rin po nakakaalam niyan. Kaya nilagyan ko po ng letter by letter o letra by letra. Yung bawat pagkasunod-sunod ng ating uh, shuttering. Ayan. Ayan po. Yung ano, oh, yung tagline, yung tali. Medyo po kasi itong isang crane natin, eh, nasira. Ayan. Kaya medyo nakaka-obstruction ng siya ng konti. Ayan. Kaya po kumuha tayo ng ibang uh, panibagong crane. Ayan. Ganyan lang po kasimple ang uh, pagkakabit ng ating R M D shuttering. Ayan. Kaya nga sinasabi ko po sa inyo lahat mga ka-construction, mapa-foreman, supervisor, ano pa man, ah, kailangan po ah, mas maaga natin siyang ipapabricate ah, para po naka-ready na kagad. Katulad po niya na nakapabricate na po kagad. At uh, ayan po, kailangan na kagad ikabit pagkatapos po kagad ng bakal. Pagka po kasi hindi natin siya iniready kagad, eh nakatapos po yung bakal, ngayon pa lang tayo magpapabricate. Eh abutin po tayo, baka abutin tayo ng mura o uh, alatur salmuta ang madidinig natin sa ating project manager. Ayan, kaya kailangan po, uh, yan po ang dapat natin ginagawa. Naka-ready na lahat. Ayan. Hmm. Ayan po, pati po yung ating mga gamit. Ito po, naka-ready na lahat yan. Kumbaga, dadamputin na lang. Ito po, ayan, naka-prepare na lahat ng mga gamit natin na dapat gamitin. Tie rod, wing nut, ayan po, plate, ayan, ating adapter, ayan. Lahat po, nakagayak na po lahat yan. Ayan po ang uh, style ni Victor de la Cruz. Ayan. Ah, siya nga po pala mga ka-construction, baka naman po ah, hindi pa pa kayo nakakapag-share o subscribe sa aking YouTube channel. Ah, paki-share po at ah, paki-subscribe. Yung mga nagtatanong po kung ano ang page ko sa aking YouTube my channel, ah, B D C Victor de la Cruz YouTube channel. Ayan po mga ka-construction. Hmm.
Ayan, iaangat na naman po yung isa. Ayan, paisa-isa lang po ang ating uh, trabaho siyempre, dahan-dahan lang. Para po uh, iwas disgrasya. Hmm. Ganyan lang po mga ka-construction. Hmm. Ayan po, uh, inaangat na naman po yung isang panel ng ating uh, shuttering. Ayan. Pagkayari po mga ka-construction, ayan, yung, yung isang lip po, aangat pa po yan uli. Ganun po siya kataas. Kaya po yung uh, ating uh, shoring, eh, o yung pantukod natin, duduktungan pa po uli natin yan ng additional na three hundred sixty ang sukat ng ating uh, super slim o soldier. Ayan. Pagka po nabuhusan yan, ayan, yan naman po eh, yung isang buhos po na yan, lilipat po rito. Kaya po mga ka-construction o mga kasama sa hanap buhay, kaya ko sinabing apat na buhos. Yan po, ayan, isang buhos dyan, isang buhos dito. Pagkayari ng buhos po rito, iaangat po natin ang isa ron, iaangat po dito sa kabila. Kaya po apat na buhos ang mangyayari po sa ating retaining wall na ang taas ay thirteen meters. Dito, ili. Ayan. Ayan. Ililipat po natin doon kasi naka-obstruction nga po yung isang kuha natin. Ayan. Ayan. Pare! Hold! Putang na only tabako! Ayan. Eh, nililipat po kasi, kasi po mga ka-construction, ito nga po yung isang crane nasira. Ayan. Naku po, mali. Ayan. Ayan. Inililipat po mga ka-construction kasi nga po uh, medyo obstruction yung isang crane na nasira. Eh hindi po maigalaw kaya inililipat yung aming shutter. Ayan. Ayan. Pagkayari po tatanggalin yung isa para po maiangat. Ayan.
Yan lang po mga ka-construction ang uh, pag-i-install ng ating R M D shuttering. Ah, sana po mga ka-construction na uh, meron po kayong uh, napulot o mapulot sa aking pagbibideo dito sa pag-aayos o pagkakabit ng ating uh, shuttering. Ayan. Delikado po, uh, basta po uh, kailangan po dito ang ating uh, magsusupervise o foreman, eh sigurado po kailangan na uh, ingat po tayo palagi. Uh, nawa po mga ka-construction ay uh, uh, ingat po tayo lagi sa ating mga ginagawa. At naway pagpalain po tayo ng ating Diyos Ama sa ating lahat ng gawain. Uh, sige po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.